Ten herkkutatti. Kasama ko po yung mga friends ko. Ayan, ito po yung ordinary penny bun. Herkkutatti in Finnish.
On hieno.
On.
Eikä yhtään ole.
Tämä on ensi luokka. Täällä on paljon sieniä. Yksi. Yan. Grabe naman dito sa lugar na to. Lahat na lang nandito na. Magaganda ng kabute. Marami din daw pong matsutake dito, lalo na po pag season. Itong aso nila napaka-sweet. Talagang pag may lumalo yung isa eh, nakasama, chinecheck. Nakakatuwa. Yan. Grabe naman. Napakaganda <laughs> naman dito. Nakakainggit. Pupunta ulit ako dito next year. Pakabait dito kaibigan ko na to. Puro first class ang mga kabuti ito. Kabuti dito. Nakakita po siya ng matsutake. Sana makita rin ako. Yung gagamba hindi ko pinapatay. Kasi kaibigan po yan sa forest. Ng mga gardener. Ganda. Ano ba yan? Kung kailan kasarapan ng kabuti. Saka pa lumalakas ang ulan. <laughs> Ganda ng kabuti dito. Puro first class. Napapagod din siguro yung mga insekto sa paglipad sa bundok. <laughs> Kaya ang ganda naman kabuti rito. Ang dali pong linisin. Sobrang gaganda ng tubo ng kabuti dito. Bihira. Ang hindi ko lang talaga nakukuha yung mga big na. Tsaka kapag ganito, firm talaga. Umulan pa ngayon. So imagine. <sighs> Gagamba. Hindi natin papatayin. Hindi ko pinatayin, tinaboy ko lang. Mga marami nakuha na po yung kaibigan ko. Napakabait po. Kahawig din ng nanay ko po yun eh. Opo.
Imagine po ninyo, kaprasong lakad lang. Yung lalantakan ko, yan ah. <laughs> Puro pine tree penny bun pa nakukuha dito. Swerte naman nila. Sa ulo talaga maghahanap ka ng ano. Ito, kahit na ganda ng kabute dito, grabe. Hindi nga lang po yung mga bulok na kabute. Hindi po maganda amoy. Parang ano yung ihi na banghi, talagang mabanghi. Siyempre, slug. Yan po yan. Ay, sa wakas. Kita din ako ng matsutake. Ito kahit medyo old na. Napakamahal itong kabute na to. Hirap na hugutin ito. Ay, bad condition na. Sayang. Sayang naman. Takpan ko na lang may silong. Meron pang isa dun. Matsutake ito. Ito, putya. Gaganda ng matsutake dito. Lalaki ah. <coughs> Talaga. Ayun. Yung pinaka mahirap yung pagbunot. Paglinis talaga nito eh. Tiyagaan. Kailangan brush ng brush. Nakita pa bukas ano yung nasa baba, nakita ko mamatsutake. Parang ang dami. Ang ganda. Ayan. Medyo kinain ng ano. Aha. Iba yung hugis nito ah. Medyo kinain ng sa may tangkay nito. Ganda. Ganda ng itsura. <laughs> Yung isa nawawala eh. Ano po, medyo deform. May slug. Okay lang slug, wag lang insekto. Kasi slug, pag iniwan nyo kabute, firm pa. Pag mga uod, wala na, pagkaloob-looban. Yung kaibigan ko, kinukuha niya, puro first class. Walang kain slug talaga. <laughs> Meticulosa. Ano to? Hindi ko kunin ito, isa iba pala. Nagkatabi lang. Yan. Kanya-kanya na po kami diskarte ngayon. Sabi ko, magtawagan na lang kapag naliligaw. <laughs> Ako pa talaga nagsabi ng ganyan. Ano. Ako lang yung dayo dito. Hindi, malapit lang naman ako sa kalsada. Kaya alam ko saan na kapark. Yung sasakyan. Ganda.
Tahimik po dito, no? Ganito lang po yung kinukuha ng kaibigan ko. First class. Ayaw niya po yung may makakain ng slug. Medyo, medyo malalaki. Siyempre ba naman? Dito siya pinanganak. Kaya alam na alam niya yung the best. Gagawin ko na 20 kilos. Makukuha ko ngayon. Okay lang kulaniin ang kilikili. <laughs> Sa bigat na pagbubuhat, ang lalim eh. Ayun. Ito yung ordinary na penny bun. Mas lighter po yung katawan. Ayan. Yung kaibigan ko hindi pa tumatawag. Baka nahiya, baka nasa sasakyan na. Ayun. Ganda. Kahit malaki na. Ito po yung pine tree penny bun kasi mas dark po yung trunk. Yung reindeer nasa likod ko. Ito, firm kahit malaki. Ayun. Ayun, ito yung perfect na firm na malaki. Tigas to ah. Hindi kaya na yung kaibigan ko sandali. May isa pa ako nakita. Sandali lang. Yan po.
Ay nako, napakaganda naman sa lugar na to. Ay nako, di ko nakuhanin. Kinakain na ng uod dito. Sayang naman. Pero, oh, hindi na. Sakas. Sobrang lambot. Mga first class na lang po kuhanin natin ngayon, ha. Ano ko na si squirrel. Nakakapangina yung pagganto. Yun, tingnan natin. Malaki ay. Baka soft ito. Wala pa tayong nakukuha. Puro malalaki na. Ay, soft na talaga. Ito pwede pa. Matigas pa. Ayun. Ano, all na. Yan tayo pong uod. <laughs> Matigas kaya naman ang uod sa ilalim natin. Ayan. Ang dami. <laughs> Dito po sa gilid ng kabayo. Ay, ganda. Malinis. Kinukuha niya po talaga. Puro first class. Yun. Hirviä paljon täällä. Sabi ko sobrang dami dito. <laughs> Itong laki. <laughs> Kung nasa ulo ko, kukunin ko to. <laughs> Kaya napakaraming kabuti. Siyempre, pipiliin ko na yung mga best ones kasi babiyahe. Lalambot po agad yan. Yan. Sunod-sunod na. Ang ligaya. <laughs> Ito yung isa sa dahilan kung ba't hindi ako sumusuko. Nakita tayo ng matsutake laki. <laughs> Ayan o. Matsutake po yan. Kahit na medyo old, kukunin ko po yan. Yan. Ay, nako. Napakahirap po makakita ng ganito. Na matsutake. Ang lalim lang nga yung tangkay. Pinakamasarap kuhanin. Nakabuti para sa akin. Ay pakuha. Ayoko maputol yung tangkay eh. Hirap kuhanin. Yun. Hindi ko lang ako sa pag...
<laughs> Ano natin? Ay, nako. Ang tigas na no. Tigas po talaga tangkay nito. Ayan na po. Miyak na. Laki! Ayan po. Nandito ako sa rurok. Ay, naku. May blueberry pang dumikit. Nilagyan pa ng flavor. Matsutake. Naku po. Sino ba naman hindi matutuwa sa mga ganito makita. Hindi po porket may ring, poisonous na po, mali po yun. As the professionals or may mga experience sa panguha ng kabute. Yan, likad ba? Ayan. Ito po yung mahal, yung yang. Mas malalim po tangkay nito. Ay nako. Buti na lang. Kahit hilaton na hilaton na ako, pagod na pagod na ako eh. Diretso pa rin ako dito sa, ayan, napakagandang yang matsutake. Ito po yung first class na napakamahal. Ayan po. Ang laki na naman eh. Ang laking matsutake. Wow, talaga. Nakakawaw talaga dito. Ibabalot ko po ito ng maayos pag na-dry. Pag malaki mas mahirap bunutin. Marami pong reindeer dito, paikot-ikot. Ay, sabi ko po kasi ng mga kaibigan ko, wag po titingnan. Baka po biglang sumugod, kaya ayoko rin ng video, baka mamaya eh inisip na babarilin. Kaya hindi ko po nakukuha na ng video. Pag malayo lang. Yan. Ganda po, no? Para po siyang zebra. Tapos ang ambol po yun ito. Parang labanos na cinnamon. Napakaganda. Laki. Medyo makulimlim po ngayon. Pero hindi ulan. Kanina umulan. Uulan pa mga 11 pa. 11 p.m. According to weather forecast na nagsasabi naman ng totoo. <laughs> Eh, siyempre ang bugso ng hangin ay iba-iba ng direksyon.
Ayan, ito po yung masarap ihaw o sa noodles. Itong very young na mushroom. Ba, haba ng tangkay niya. Ayan. Ganda na ano, orange birch bolete. Ito po yung peak season. Lalo na pag naglamig. Naku po, ang laki po ng tangkay nito. Ay, sa wakas, nakakita rin po tayo ng penny bun. Kala ko mabobok yata tayo. Ganda. Ilalim ng pine tree. Hindi ko na po lilinisin to. Sa bahay na lang po. Ayan, ito naman po tayo sa Clear Forest. Dahil napakarami pong tao po dun sa rapids. Ganda nitong ano, orange birch bolete. Sarap ng hangin. Dito walang lamok kasi mahangin. Doon kasi pag nasa gitna ng gubat talagang doon nagtatago yung mga lamok. At yung mga kinakagat. Ano ba yung nasabi ko? <laughs> Hindi po ano yan eh. Mga kinakagat ng lamok. O diba? Sa mga nagigilid-gilid, magsusulok-sulok. <laughs> Ayan po. Ganda. Ah, soft. Sayang naman. Hindi ko nakakanin. Para mas dumami pa siya every year.
Ayan. Napakaganda. Sana firm. Firm, firm na firm. Ay. Sarap naman bunutin ito. Sarap din ng tunog ng ano, tubig. Ba natin? Para mycelium eh. Hindi ma-expose sa araw. Ganda. Ganda na tangkay. <laughs> Parang ano. Ganda. Magandang magandang tangkay at firm. Dahan-dahanin ko po ang pagbabalat. Imagine po ninyo, no, dito sa park na to, may mga event din. Minsan libre, minsan, syempre minsan yung pag ino-organize ng private, ano, may bayad. Minsan pag ino-organize ng government, libre. Ganda. Winner na winner. Nag-uumpisa na pong tumubo itong si Polypore. Ha? Old. Hindi ko nakukuhanin, sayang. Yan ko na lang dyan. Kasi nag-dry yung weather. Pero pag umulan pa, mas tutubo po yan. Ayan po. Ito po tayo sa gilid ng ano. Dahan-dahan lang, baka mamaya madulas ako. Penny bun. Ayun, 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 ay, old na. Hindi ko na kukunin. Ayan ko na po. Sayang eh. Kasi pag ano ako, di ba? Istorbin ko lang yung mycelium. Ayan. May chanterelle din naliligaw dito. O, di ba? Nagkalat na talaga. Ang masarap at mamahaling kabute. Tignan po natin. Nako, malambot na po ito. Hindi ko kuhanin. Medyo choosy na ako ngayon kasi marami. <laughs> Sunod-sunod na po talaga ang pagdami po ng ano, mga higanting kabute. O, di ba? May lamok dito ngayon. Medyo warm eh. Pero hindi naman super warm. Parang ayan. Ayan. O, di ba? Ganda, ganda. Sana walang uod. Yun.
Oh, dami lamok, lalaki. Tingnan natin. Ah, firm, super firm. Hindi naman po siyempre porket maganda po yung labas eh. Paglinis natin, walang uod sa loob. Check po natin later mamaya sa bahay. Ito po kagandahan eh. Kinukuha ko lang po yung malalaki. So, yung maliliit iwanan ko. It's either na may manguha dito o may babalikan ako, di ba? Ang ganda. Ganda. <clears throat> Kailangan diinan po yung ano, mycelium. Ang ganda. Tama-tama ito sa noodle soup. Ah, di ba?